Iba-iba ang mga tips, tsak na kapanapanabik. Tara na mga kaamigo, huwag nang mag-alinlangan, mapabeterano o newbie, with Punong Ministro Loft TV.
Kamusta ang lahat? Nandito na si Punong Ministro. Astig na kalapati topic dito ka amigo. Mga hybrid at dekalidad ang paborito. Sama mo pa pinakamatikas na si Quatro. May gift birds pa sa swerteng mananalo. Parapol dito sa channel ng ating kaamigo. Di lang basta yan, tumutulong din sa tao. Mga good tips ang atid at sigurado. Tumutok na sa Punong Ministro Loft TV. Welcome ang lahat dito kahit mga newbie. Imported at winning lines na mga kalapati. Pangmalakasan tiyak hindi ka magsisisi. Probinsya kung saan dito sa Nueva Ecija. Magandang tanawin at kahali-halina. Kay sarap na pagmasdan ng bawat paglipad ng mga kalapati na puro dekalidad.
Tara na mga kaamigo, nais mo bang matuto? Iba-iba ang mga tips.